Isiniwalat ng isang senador na may mga opisyal ng gobyerno na nagpapayo umano sa mga POGO kung paano magtutuloy ng operasyon sa bansa kahit ipinapa-ban na ito ng Pangulo. Sabi pa ng D I L G, may mga illegal na POGO at scam hub na nagpapanggap bilang ibang negosyo. Nakatutok si Mav Gonzales.
I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year.
Kahit mismong Pangulo na ang nag-utos sa pagban ng mga POGO operation sa bansa, sa panibagong isiniwalat ni Senador Risa Hontiveros, sinabi niyang may mga opisyal ng gobyerno umanong nagpapayo sa POGO operators kung paano makapagpatuloy ng operasyon sa bansa.
Yung mga sumbong sa amin ay may mga government officials pa na nagpapayo sa kanila ng mga ganon. Ana, na ah, mag, mag ah, bago na lang kayo ng forma, at least legally, bilang mga simpleng B P Os lamang.
Sa ngayon, wala pa raw ibinigay na pangalan sa tanggapan ng senadora. Pero isinapubliko na raw niya ito para kung totoo, tumigil na sila.
Obstruction of justice ba yan? Ah, kung ano man, but siguradong may accountabilities. At kung yung regulators mismo nagpapa-regulatory capture ay ah, sumasaway sa isang ban na inanunsyo ng SONA, sa isang inilabas na E O, ah, in principle sa ilalabas naming batas laban sa POGOs, mas mabigat ah, ang accountability nila.
Kahapon, isiniwalat sa Commission on Appointments ni Interior Secretary Jonvic Remulla na may guerrilla operations pa ang mga POGO at scam hub.
The biggest disguise that they are going through now is that they are applying for resorts and, uh, restaurants. So it is the power of the mayor to visit the establishments and make sure that what is going on is exactly what is intended.
Ibang usapin naman daw ang mga illegal na POGO pati scam hub.
Paano naman po yung mga scam hubs na hin- ni hindi nagbabother na kumuha ng business permits?
Uh, that, that's a function of intelligence, and that's a function of, uh, the special units of the Philippine National Police and the N B I to pursue and to investigate and to prosecute them.
Kumbinsido si Hontiveros na may malalaking personalidad pa rin sa POGO gaya nila Alice Guo.
May big fish pa rin. At itong mga big fish ay ah, nagpapatunay na yung mga POGO hubs ay hindi mga stand-alone operations tulad ng napatunayan na yung ugnayan ng Bamban POGO Hub sa Porac POGO Hub. So yung tanong na sino o sino-sino ah, ang mga big fish ay live question pa rin.
May bagong impormasyon ding nakarating kay Hontiveros ukol sa mga Chinese spy sa Pilipinas sa pamamagitan umano ng POGOs. Isa raw ito sa mga tatalakayin sa huling pagdinig ng Senado ukol sa POGO sa darating na Martes. Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four Oras.